Mga idol, mag-cable pulling po kami ngayon dito sa public market. Tapos namin lahat yung paglagay ng mga exhaust cap, at saka mga panel board, lahat na. Ito na lang yung kulang namin mga idol para matapos na kami sa aming dito sa electrical namin sa public market. Pala idol, tapos po namin yung MCB. Kailangan na namin ng lagyan ng wire. Ito pala yung wire namin gagamitin mga idol. RYB, red, yellow, blue. Ito pala mga idol yung electrical room namin. Hindi pa na-terminate namin. Kaya doon sa service entrance lang namin ang unahin. Mamaya lang dito pagkatapos namin doon. Yung mga wire namin hindi pa namin na-terminate.
Nasukat na po na yung sa taas mga idol. Putol na kami ng wire. Wire pang electric.
Kani? Kani ba?
Natapos na po namin mga idol sa paglagay ng wire dito sa po sa aming service entrance. At saka dito po yung sa MCB po namin. Yan, overtime po kami ngayon mga idol kasi papalapit na ang midline itong market na building. Po idol, nalagyan ko ng yung sa MCB at saka load side niya. Lagyan na namin ng wire. Yan, papasok siya sa loob. Tayo, idol. Ito po mga idol, yung sa MCB natin. Papunta dito sa ETS natin. MTS. Tapos yung load side niya papuntang MDP natin. Hindi pa to tapos mga idol. Medyo mataas-taas yung video ko mga idol. Yung sa sunod na po idol, yung distribution po sa ating MDP, hindi po ko nalagay. Abangan ninyo ang yung next na video ko mga idol. Kasi tapos na po yung overtime namin ngayon. Uwi na kami. Sunod na video, malagyan ko na itong mga wire niya, yung mga load side sa MDP. Papunta dito mga idol. Ito idol, tatapusin ko to. Yung mga hindi pa ito na terminate. Kailangan pa ito i-terminate mga idol. Dito mo lang mga idol. Salamat.